Why are you still awake, Astria? He asked. Bumaling ako sa kanya. Hindi ako makatulog, ikaw. My eyes dropped on his hand. Naninigarilyo ka pa. Naglakad ako palapit sa kanya. He immediately dropped his cigarette and stomped it on the ground. Matulog ka na. Ayoko. Umupo ako sa sunlounger and tiningala siya. Nakita kita kanina. Ang lalim ng iniisip mo. Anong meron? Umupo rin siya sa sunlounger na inuokupa ko. Something. Nagulat ako nang bigla itong humiga at ginawangnan ang aking hita. Oh, oy Karin. Baka hindi ka komportable. Aalis ako. Teka. Don't. Sansala nito sa mga sasabihin ko. Stay and let me rest, Astria. Ngumiwi ako at kalaunay bumuntong hininga. Umayos ako ng upo upang hindi siya mahirapan at pinaglaruan ng kamay ko ang kanyang buhok. Binaba niya ang hawak na kopita sa lapag at pumikit. Alam mo ang bait ng lola mo kanina pagbubukas ko ng usapan. Pero yung lolo mo. Grabe. Sa kanya mo naman nakasungitan mo no. His forehead creased but he didn't bother to open his eyes. I don't think so. Wala. Sa kanya mo naman na yun. Ang sungit. Nakakatakot kausapin ko tignan man lang. Ni hindi ko nga kayo nakitang nag-usap eh. We're not close enough to have a conversation. He replied. Tumango ako. I curled a strand of his hair around my forefinger and looked down at him. My eyes traveled his whole face. Kung gaano siya kagwapo sa magazines, mas gwapo siya sa personal at sobrang gwapo sa malapit. He looks surreal. Para siyang comic character na binigyan ng buhay ni Lord para magkalat ng lahi sa mundo. He has thick eyebrows and curvy lashes. Matangos din ang kanyang ilong at manipis at mapupula ang kanyang labi. Hindi ko alam kung tao pa ba siya o robot na. Kung hindi ko lang nakita ang halimaw na nakatago sa shorts niya, iisipin ko na talagang isa siyang robot. Done staring at my face? He asked before opening his eyes. Lumabi ako at hindi na nag-iwas ng tingin. Huling-huli na niya akong nakatitig, ay iiwas pa ba ako? Wala. Ang gwapo mo pala sa malapitan. He smirked. Yee! Tumango ako at muling pinaglaruan ang kanyang buhok. Kung sakali mang magkakaanak ako, pwede ba kitang paglihian? Biglang nawala ang ngisi nito at napalitan ng pagkakunot noo. What? Ang sabi ko kapag nagkaroon ako ng anak sa'yo ako maglilihi. Ang ganda ng genes niyo. Nakangiti kong sabi at pinisil ang kanyang pisngi. Kahit silver eyes lang ka rin. Paglilihi is not true. Bumangon ito at hinarap ako. And who would probably be the father of your child?
Your crush. Ang hirap abutin nun eh. Sa dami ng mga magagandang babaeng nakapaligid sa kanya. Sa tingin mo ako ang mapipiling aanakan niya? Eh sa pagkakaalam ko nga takot yun sa commitment at bata eh. Totoo naman talaga. Takot si Calrin Farrell sa baby. Kaya nga may rule siya na bawal akong mabuntis. Or else ibabalik ko sa kanya ng buo ang perang ibinayad niya at ipapalaglag ko ang bata. Iyon ang kasunduan. How many crushes do you have, woman? He grunted. Isa. Napaigik ako nang bigla niya akong itulak pahiga sa lounger at kinubabawan. Namuo ang kaba sa aking dibdib habang nakatitig sa seryoso niyang mukha. Yeah. Just one? He asked. But you said he's afraid of commitment. Tumango ako pilit na iwinawaksi ang kaba sa aking dibdib dahil sa pwesto naming dalawa. Oh. Takot siya sa commitment. Then who would probably be the father of your future child? Napalunok ako at wala sa sariling nagbaba ng tingin sa kanyang mapupulang labi. I don't know. Maybe someone who'll love me the way. Not a good answer, woman. He said before leaning in and capturing my lips for an ardent kiss. Calrin. I moaned between our kisses. He parted my legs and settled himself in between. Hinuli niya ang aking mga kamay at piniid sa aking uluhan. His lips were expertly kissing me. Napahalinghing ako nang kagatin nito ang aking ibabang labi. Calrin immediately snaked his tongue inside my mouth and roamed. The moment his tongue found mine, he immediately sucked it. Napaungol ako at tuluyan nang nawala sa aking isipan na nasa pool area kami ng resort at baka may makakita sa min. Calrin's kisses were filling every cell of my brain. Damn Astria. I won't grow tired kissing your luscious lips. He groaned between our kiss. I should be the only one to kiss you. Did you get me? Buong puso akong tumango. Totoo naman. I can't see myself kissing someone if it's not Calrin. And maybe this is how it feels when you're having crush on someone. Naramdaman ko ang isa niyang kamay sa aking puson. He lifted the hem of my shirt and inserted his hands to cup my mountains. I moaned the moment his warm and calloused hand enveloped my chest. Bumigat ang aking paghinga nang maramdaman ko ang pagbaba niya sa suot kong bra. Calrin. I whispered between my deep breaths. Napapikit ako nang maramdaman kong nilalaro ng kanyang daliri ang aking dibdib. His kisses dropped on my neck, making me tilt my head to give him more access.
Unti-unti ay nararamdaman ko ang parang bumubukol sa kanyang suot na taslan shorts. Out of curiosity, I wrapped my legs around his waist. Naramdaman ko kaagad ang bumubukol sa gitna ng nakaparte kong hita. It's may like hips has a life of its own when it suddenly grind against the bulge. Sabay kaming napaungol ni Calrin dahil doon. Stop waking me more, Colleen. He sucked the skin on my neck. I know everyone told you I'm rough. And that's true. I don't take everything about sex gently. Alam ko, Calrin. Alam na alam ko. But still I didn't listen. Nagpatuloy ako sa paggalaw ng aking balakang. I can feel it. I'm wet. At tanging si Calrin Farrell lamang ang nakakagawa nun sakin. I never felt this aroused in my entire life. At si Karin ang dapat sisihin. Calrin pulled away from kissing my neck. Umayos ito ng upo. Gusto ko mang mahiya sa aming posisyon ngayon, ngunit balot na balot na ako ng makamundong pagnanasa. My legs are still wrapped around his waist as he settled between my legs. My Astria is being naughty. He smirked before leaning in. A gasp escaped from my mouth when he suddenly lifted the hem of my shirt and pulling it up, revealing my bare chest that was spilled from its cup. Niyakap naman ako ng kalamigan ng paligid. Binitawan ni Karin ang aking pulso bago yumukod at sinubo ang isa kong dibdib. Shit, Calrin! Mahina kong paghalinghing. His tongue expertly played my beds, encircling around and sucking it playfully. Nilamas ng kabila kong dibdib. My hand clutches his hair while taking deep breath. Nagbaba ako ng tingin dito at mas lalo lamang akong nag-init nang makita ko kung paano niya pinaglalaruan ang aking dunggot. Calrin. Mahina kong ungol. Damn, Astria. You're such temptation. He groaned. Lumipat siya sa kabila kong dibdib na nilalamas niya kanina. I want to fuck you. Hummed and closed my eyes. Muli kong ginalaw ang aking balakang. Napaungol ako nang maramdaman ko ang pagdiin ng kanyang kaibigan sa gitna ng aking hita. Mas diniinan ko pa ang paggiling at sabay kaming napaungol. Do you know how to ride? He asked hoarsely. Umiling ako. Wala akong alam sa ganyan, Calrin. Well, let me teach you. Napaigik ako ng parang papel ako nitong binuhat at siya ang pumalit sa aking pwesto. Nakaupo ako sa kanyang kandungan at damang-dama ko na ang bumubukol sa mismong gitna ng aking pagkababae. Grind your hips, Astria. Like how you did a while ago.
He whispered. Tumango ako. I was just lying. I'm the club dancer. And this is how I dance in front of many horny people. Iginiling ko ang aking balakang at napatingala ako. The fabric that's covering our both private parts are just fueling our raging desire. Calrin. Mahina kong halinghing at napahawak sa kanyang balikat. Ang sarap. That's it, baby. He groaned. You're so good. Mas binilisan ko ang aking galaw. I grind my hips until the whole place were filled by our soft moans and groans. Hinawakan ni Calrin ang aking biwang at ginya ako sa paggalaw. Mariin kong kinagat ang aking ibabang labi at paulit-ulit na humugot ng malalim na hininga. Colleen, fuck. Move your hips faster. Sinunod ko ang utos nito. I grinded my hips faster and faster. Naramdaman ko ang paggalaw ni Calrin. Something is building inside my stomach. Agad na humigpit ang aking kapit sa kanyang balikat kasabay ng pagnginig ng aking katawan. Fuck! He moaned before finally stopping. Bumagsak ang aking ulo sa kanyang balikat habang habol ang hininga. I can feel myself soaking wet. And it's weird to say, ngunit pakiramdam ko ay pumipintig pa ito. Damn! He chuckled breathlessly. I never thought your grinding would make me come. Para akong nagising sa realidad. Pinamulahan ako ng pisngi matapos kong maalala kung ano ang nangyari. Akmang aalis na sana ako sa pagkakakandong sa kanya nang mabilis na yumapos ang kanyang braso sa aking bewang at niyakap ako nang mahigpit. Stay still. I want to feel your body against me. Kinaumagahan. Sa hapagkainan. Really? So ilan kayong magkakapatid? Magiliw na tanong ni Missus Anastasia. Nilunok ko muna ang aking kinakain at pilit na ngumiti. Dalawa lang po. She nodded her head and continued chewing her food. Naramdaman ko naman ang paggapang ng mainit na kamay ni Calrin sa aking hita. Bahagya ko itong siniko, ngunit para itong hindi apektado. I like you. Ngumiti ng matamis si Missus Anastasia. I like people like you. Maybe that's the reason why. Ahem. Calrin cleared his throat and his fingers are making circles on my legs. I'm done, let's go. Pag-aaya niya sakin. What? Agad na angal ni Missus Anastasia. But Colleen is still eating. Uminom na ako ng tubig at ngumiti. Tapos na rin naman po ako. Maraming salamat sa agahan.
Her expression softened. Aw, ang galang mo naman. Iha. O siya, sige. Mag-iingat kayo. Tumango ako. Inalalayan ako ni Calrain sa pagtayo, at hindi nakaligtas sa aking paningin ang mga titig mula sa lolo niyang nananahimik sa gilid at kumakain. We'll go ahead. Ani ni Calrain at hinalikan ang kanyang lola sa pisngi. Bebeso na rin ako at tipid na nginisian ang lolo ni Calrain. He might not speak, but I can perfectly understood he doesn't like me. Ni hindi ko nga kayang lunukin ang kinakain ko. Isa sa rason kaya't agad akong pumayag sa nais ni Calrain. He held my hand and guided me out. May sumalubong sa aming isang lalaki at nag-abot ng susi kay Calrain. Agad naman itong tinanggap ng huli at pinaglaruan ang susi sa kanyang daliri. Nang makalabas kami ng resort ay pinagbuksan niya ako ng pinto ng kanyang sasakyan. Inayos ko ang palda ng dress kong suot at nagkabit ng seatbelt. Suot kong muli ang dress na ginamit ko kahapon. Ikaw ba naman ang hindi makadala ng damit? Calrain. I called nang makapasok siya. Ganoon ba talaga ang lolo mo? Hindi pala salita. Tumango ito at binuhay ang makina ng sasakyan. Yes, he is. Ay. Sa kanya mo siguro namana kasungitan mo. I smiled widely. Umiling lang ito at inabot ng kanyang kamay ang aking binti. Calrain, lumampas kamay mo. Nandito lang ang lever ay. Napasinghap ako sa uri ng pagpisil niya sa aking hita. Pinanlakihan ko siya ng mga mata at agad kong tinapik ang kanyang kamay. Bitiw. I mumbled. Down. He muttered. I like the softness of your skin. Napailing ako at hinayaan na lang siya. I don't know why, but I'm starting to feel comfortable under his blazing touch and kisses. Mapa-Brianna man ako o si Colleen. Calrain, late na ako sa C A F. Humikab ako at bumaling sa kanya. Bakit ba kasi ang tagal ng biyahe? Kasi malayo. Bagot na sagot nito. His hand is still squeezing my bare legs. Napairap ako sa kanya. Pilosopo. I looked outside the window and suddenly the memories from last night flashed vividly inside my head. Wala sa sarili akong napakislot nang maalala ang naging usapan namin bago mangyaring nasa ibabaw niya na ako. Ganoon ba talaga ang mga lalaki? Kahit may nagugustuhan na, titikim pa rin sa iba. Anong role ko? Rebound. Minsan na nga lang magka-crush. Na take for granted pa. Hay naku. It's too early for spacing out, Colleen. What's on your head? Brain. Agaran kong sagot at natawa ng malungkot ang ekspresyon nito. Kidding. Napakapilosopo mo kasi. Nga pala, pwede nating buksan ang stereo.
He scoffed and nodded his head. Inabot ko naman ang stereo at pinatugtog ito. The song by Bruno Mars. It Will Rain played. Napangiti ako at agad na sinabayan ang kanta. If You Ever Leave Me, Babe. Pagkanta ko. You like that song? He asked in a chuckle. Agad akong tumango at matamis na ngumiti. It's my favorite song and Bruno Mars is my favorite singer. Really? He said in monotone. Hindi ko alam kung natutuwa ba siya sa nalaman o naboboring. I continue singing. Hindi kagandahan ang aking boses, kaya panigurado nang magreklamo to. Ganoon si Clean E. Sinasabing basag ang boses ko. Ang sama ng ugali. There's no religion that could save me. Madamdamin kong pagsabay at narinig ko ang mahina niyang pagtawa. No matter how long my knees are on the floor. So keep in mind all the sacrifices I'm making. To keep you by my side. To keep you from walking out the door. He sang. Napaawang ang aking labi. My eyes widened while looking at him singing the lyrics of the song softly. His hand that was squeezing my legs is now tapping my thighs. Napakurap-kurap ako at napangiti. Never in my mind crossed the thought that I can hear him sing. Malamig ang boses nito at malalim. Ang tono ng kanyang boses ay parang nanlalambing. 'Cause there'll be no sunrise if I lose you, baby. There'll no clear skies if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes would do the same. If you walk away every day, it'll rain. Sumulyap ito sakin. You're drooling. You sing. Parang batang tuwang-tuwa akong pumalakpak. Grabe, ang ganda pala ng boses mo. Bakit wala man lang source na nakaabot sa king maganda pala ang tinig mo? I don't sing when I'm around with someone. He said. Sure. Pinaningkitan ko ito ng mga mata. Bakit ka kumanta ngayon lang? May kasama ka kaya bakit ka sumabay? He cleared his throat. Naiingayan ako sa'yo. Otomatikong nawala ang aking ngiti at napalitan ito ng pagkasimangot. Ang pangit naman ng ugali ng lalaking to. Akala ko pa naman ginanahan siya sa aking boses. Ese. Alam niyo magkakasundo kayo ni Glyn sa pambubuska sakin. Wika ko. Pero seryoso, ang ganda pala ng boses mo. Pwede mo nang haranahin ang mga chicks sa buong Pilipinas. He rolled his eyes at me. Ganoon lang kami sa buong biyahe. Sinasabayan niya ang kanta sa radyo habang ako ay pinapakinggan lang siya. Malay mo naman end of the world na bukas kaya kumakanta na si Mister Karin Farrell slash bilyonaryong kinulang sa mabuting pag-ugali. Stop chuckling all of a sudden, woman. What the hell are you thinking?
He asked. Pagsulyap-sulyap lamang ang ginagawa nito dahil busy siya sa pagmamaneho. Humagikhik akong muli. Alam mo ba, huwag ka sanang ma-offend. Pero ang bansag ko sa'yo is Mister B K M P. B K M P. Nangunot ang kanyang noo. What the hell does that means? Humalakhak muna ako. Mister B K M P means Mister Bilyonaryong kinulang sa mabuting pag-ugali. Napasinghap ako nang bigla itong prumeno. What did you just say? Nanlalaki ang mga mata ko itong tinignan. Bakit bigla kang pumipreno? Ano nga munang sinabi mo? Mister Bilyonaryong what? Iritadong tanong nito. Inirapan ko siya at umayos na ng upo. Bilyonaryong kinulang sa mabuting pag-ugali. Kasi naman ang sama ng ugali mo, Rati. Konting maling kembot ko napapansin mo kaagad. Grabe ka na ah. N. N yun nga. Ang sama ng ugali mo. Inismiran ko siya at hindi na pinansin pa. Ngunit nagulat ako nang kabigin niya ang aking batok at siniil ako ng malalim niyang halik. My eyes widened and my hands flattened against his broad chest. Really? Kinulang sa pag-uugali? That's how you addressed me inside your head before? He asked huskily. Napatango ako at nag-iwas ng tingin. Sobrang lapit ng aming distansya at nahihiya ako. Really? Hinawakan niya ako sa panga at pilit na hinuli ang aking mga mata. You've been tempting me since last night, Astria. Should I punish you? Wala sa sarili akong napalunok at kinagat ang aking labi. Calrin. Yes or no, Astria?